Yes po, muli po, isang magandang araw sa lahat. COINERS Ring po, may bagong content na naman. At siyempre po, bago ang lahat, muli po ako ay nag-aanyaya po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel. Sa mga napadaan lamang po, subscribe po kayo kung gusto po ninyo yung mga ganitong usapin at pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga videos. So, ang content ko po sa araw na ito ay para sa mga botante. Siguro po ay panahon na po para talagang baguhin na natin ang sistema po ng pagboto. Nakita naman po ninyo yung mga pangyayari o nangyayari po sa kasalukuyan. At congratulations naman po sa mga barangay officials na nag-function, yung mga nagtrabaho po talaga para sa kanilang mga barangay. Congratulations po. Sigurado naman po na makakabalik kayo. Dalawang uri lang naman po yung mga botante eh. Nandiyan po yung tunay na botante o yung mga botante at yung mga bobotante. Unahin natin, sino ba yung mga bobotante? Ang mga bobotante po, yan po yung mga reklamo ng reklamo sa gobyerno. Pero pagdating po ng halalan, ay hindi naman po namimili yan. Kahit alam po nila na isang hindi naman karapat-dapat yung kandidato, ano man ang posisyon, ay nakatanggap lang ng magkano, nagkukumahog po para iboto yan. Pero ang mga wise voter o tunay na botante, kahit ano pa ang ibigay po ninyo dyan, kahit magkano pa, ang iboboto pa rin po nila ay yung kanilang napupusuan na talagang maglilingkod po sa ating barangay, sa ating bayan, sa ating syudad, at sa buong Pilipinas. At ito naman po yung aking tip o masasabi para po sa mga baguhang botante, lalo-lalo na para hindi po tayo maging bobotante sa darating na mga panahon. Lalong-lalo na po sa pagpili po ng kagawad. Tingnan po natin yung kanyang track record. Kung siya po ay re-electionist, may nagawa na po bang batas ito o ordinansa? Yan po ang trabaho po kasi ng kagawad. Ngayon, kapag wala naman po yung nagawa, abay mag-isip-isip-isip na po kayo. Pumili po kayo ng karapat-dapat. Yung pong may alam na gagawin talaga na ordinansa o resolusyon na makakatulong po sa ating barangay. Alamin po natin, nakaupo man yan, re-electionist man yan o baguhan na kandidato, alamin po natin ano ba ang kanyang plataporma de gobyerno. Kailangan po yung meron siyang plataporma de gobyerno para malalaman natin, masusubaybayan po natin kung siya po ba ay magtatrabaho o hindi.
At kung meron man po na bibili ng inyong boto, may magbibigay ng pera, wala naman pong masama kung kukunin po natin yan. Ang mahalaga po, kapag boboto na, ay titingnan talaga kung sino po yung karapat-dapat at yun po ang isusulat sa balota. Pero mas maigi po kung magagawa natin na wag kukunin yan at iboto pa rin yung talagang karapat-dapat ay mas maigi po. Pero sa ganang akin po, mas maigi po na kunin yan para madala yan, para matuto po sila na sa tuwing halalan ay gumagastos, nagbabayad lang sila ng o bumibili lamang sila ng boto, at kung palaging nananalo, ayun, ganyan po yung magiging kalakaran. Hindi na po matatapos yan. Pero kapag nagawa na po natin na lahat po ng namimili ng boto na hindi naman po karapat-dapat ay natatalo at nalulustay, nakakapaglustay ng malalaking pera, ay maaari pong madala na yan sa susunod na mga halalan at baka po mapabago natin ang sistema. Sana po mga kabarangay ay yan nga po, pakapiliin po natin yung mga magsisilbi po talaga sa ating mga barangay. Dahil hindi natin alam po ang susunod na mangyayari. Napakahirap po kasi ng magtanggal ng nasa posisyon. Kaya po para hindi na tayo mahirapan ay talagang pakapiliin na po yung maglilingkod na kapitan sa ating barangay at mga kagawad. Gamitin po natin yung kasabihang pampulitika. Kunin ang pera, iboto ang kursonada. Yes po, simulan na po natin ang unang hakbang ng pagbabago po ng halalan. At mahirap po na o hindi po madali na agad po na maisaayos yan. Pero kung wala pong kikilos at wala pong gagawa ng unang hakbang ay mananatili na po yan. Baka po yung susunod po na henerasyon ang makikinabang sa gagawin nating hakbang, sama-samang paghakbang po patungo po sa tunay na reforma ng pagboto. At sa mga bagong hahabol naman po, yung first time na hahabol, ang tip ko po sa inyo ay ganito. Simulan na nga po yung paglalakad, pagpapakilala at pagpapahayag po ng inyong layunin na kumandidato sa darating po na halalang pambarangay, ano man pong posisyon ang inyong hahabulin. At gumawa po kayo ng programa o plataforma de gobyerno po na maaring makatulong po sa iyong komunidad, sa iyong barangay. Siguraduhin lamang po na ang programang inyong ilalahad o gustong balakin na gawin ay kaya po ng budget ng inyong barangay at hindi po imposible na magawa. Huwag po kayong mangangako na hindi naman po kayang gawin o kayang ipatupad.
Yan po yung unahin po ninyo munang gawin. Mag-isip po kayo ng mga programa na pwedeng makatulong po sa inyong barangay. At ganun din po, siyempre po, puntahan na rin yung mga kakilala, mga kamag-anak at malalapit na kaibigan po. Yan yung mga tinatawag po na sympathy vote. Unahin po muna ninyo silang puntahan at sa susunod po ay dadagdagan natin yung tip. Ano po ang pwede nyong dapat gawin para lumaban ng sabayan at may pag-asang manalo. Yan po ay dito lamang po ninyo mapapanood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Tiyak, kung ikaw ay gustong kumandidato, marami kang matututunan dito. Promise.